So yung kambing natin. Taba na taba talaga, oh. Sarap ng kain. So yung iba nasa ibang lugar, nakakulong, tapos sa amin nakatali lang. Ganda ng kulay niya. So ganyan kami pag malaki yung area, so tali lang talaga. So pag sa gabi, so ilagay natin sa pwesto. So kasi yung lalo na ngayong panahon na maulan talaga, so kailangan nating ilagay sa hindi na sila maulanan. Pag maulan talaga, kasi yung kambing maarte. Grabe po, ganyan po talaga ang sistema po sa kambing. So madali lang magkasakit pag ang kambing ay laging naulanan. So lagi nating tatandaan na wag nating ang kambing kasi, oh, ganito, malambing. So maarte, so kailangan nating ilagay na hindi sila maulan. Oh. So pag naulanan po sila, grabe, ang dami pong bilog-bilog dito sa ilong. So clear na clear yung mukha ng kambing natin. So makikita talaga natin na wala talagang sakit. So lalo na dito sa tainga, oh, clear na clear talaga. So ganyan po ang pag-alaga, oh. Walang mga kuto, oh. So, ganyan lang. Dapat laging busog. Wala na yan mamaya. Ikulong na natin yan. So ganyan lang po ang pag-alaga po sa kambing. So wag nating ibabad sa ulan. So madali lang talaga magkasakit. So tatlo na yan dito. So doon sa taas may 10 doon. So puro babae. May isang lalaki pala doon. Tapos may tatlong anak.
So medyo marami-rami na yung ano natin, kambing. So ganyan lang po ang ano natin, video natin sa ngayon. So ayan po. So thank you for watching po. So nandito yung mga alaga namin, no? Mga itik. So ayan, pupuntahin natin dito. So papunta na yan dito. Oh. Sunod-sunod. Parang kalapati. Nakalipad pa. So, ayan na po sila, yung mga alaga natin. Oh, ang ganda. Nakakawala po ng stress po pag ganito yung mga alaga natin. Napakasigla talaga. Oh. Nag-aaway. Oh, nakalipad oh. So dito sa amin, ang kunti lang na lalaki. So ang marami dito, babae. Ay, ito mga lalaki to. Mga bata pa. So may manok tayong ano, native. Oh, yung mga Bisayang manok. Kani mga Bisayang manok, lami kaayo ba? Lami kay sabawon. Oh. Doon yung mga dumalagang ano, manok. Tapos may mga ano, maliliit. Ayan. Tapos yung nandun na yung mga kambing natin. So ganyan lang po ang area namin dito. Sarap sa pakiramdam po. So nandito pala yung iba, oh. Hindi pala nakasunod yung ano, yung ibang itik. Oh.